Magandang araw po. Ako nga po pala si John Reign R. Dizon at ang aking po tatalakayin ay tungkol sa mga pang-aabusong sekswal. Walang pangkalahatang pagkakahulugan ang maaaring ibigay sa pang-aabusong sekswal. Sa gitna ng mga pang-aabusong ito, ang nangingibabaw na posisyon ay ang pang-aabuso na isinasagawa ng isang nakatatanda na siyang pumupwersa sa isang nakababata upang gawin ang isang gawaing sekswal. Ito po ay akin po nakuha sa internet na nagmula po sa Philippine Statistics Authority or P S A. According to Philippine Statistics Authority or P S A, the number of registered live birth among mothers aged ten to fourteen has been steadily increasing over the past five years. From two thousand four hundred eleven cases in two thousand nineteen, the figure rose to more than three thousand cases in twenty twenty-three. Only twenty-two of the fathers reported were the same age as the mother. ninety-nine percent of the reports of birth had some older than seventeen years old, older than them, Doctor G P Perez said. Doctor G P Perez was a former executive director of the Commission on Population and Development. Ayon po kay Doctor G P Perez, ang karamihan po ng asawa ng mga kabataang babae po na nabuntis ay mas matanda po sa kanila. Malaki po ang agwat ng kanila pong edad. Ang pang-abusong sekswal ay maaaring paglalaro sa maselang bahagi ng sariling katawan o katawan ng iba. Paggamit ng ibang bahagi ng katawan para sa sekswal na gawain at sexual harassment. Halimbawa po nito ang pang-abusong sekswal sa bata. Ito ay uri ng pang-abusong sekswalidad kung saan ang biktima ay bata pa o menor de edad. Kasama rito ang pamimilit sa bata sa paggawa ng sekswal na bagay para sa ikasisiyahan ng mga nasa tamang edad na. Isa ring pang-aabuso sa bata ang pagpapakita ng ari o anumang uri ng pro-pornograpiya sa menor de edad. Isa- isinasaad lang po rito na kabataan po ang biktima rito dahil po ginagamit po sila ng mga nasa tamang edad upang maibsan ang kanila pong kasiyahan at o pag-iinit. Maaari rin itong hindi pisikal tulad ng paglalantad ng sarili na gumawa ng sexual na gawain at pagkakaroon ng kaligayahang sexual sa pamamagitan ng pagtingin na sa mga hubad na katawan, sexual na pag-aari o kaya panonood ng pagtatalik na isinasagawa ng iba. Halimbawa po nito ay kunwari po, matanda po ako at ako po ay nagsa-search online ng mga hubad na larawan po ng kabataan. At ginagamit po ito sa sarili ko pong kagustuhan.
Pedophile naman po ang tawag sa mga may edad na inaabuso ang sexualidad ng isang menor de edad. Ano nga ba ang pedophile? Ang pedophile ay isang psychiatric disorder kung saan ang isang nasa hustong gulang o mas matandang kabataan ay nakararanas ng pangunahin o eksklusibong sexual na pagkahumaling sa mga batang wala pa sa edad. Ang mga kadahilanan ng mga taong nagsasagawa ng mga pang-abusong sexual na sa ating binanggit ay taliwas sa tunay na esensiya ng sexualidad. Ito po ang halimbawa ng mga dahilan na kung bakit nila ito nagagawa. Nakikita sa telebisyon at social media. Talamak sa social media gaya ng Facebook at YouTube ang mga pelikula o mga video na may sexual na tema. Paglawak ng mga ideyang makamundo dahil napapanood sa pelikula o sa telebisyon. Labis na kahirapan ay isang ring sanhi ng pang-abusong sexual. Pagkalulong sa droga ay isa rin sa dahilan at sanhi. Walang tamang gabay ng magulang at pagkalulong sa bisyo katulad ng alak ay maaari ding maging sanhi, lalo na pa ngayon na napakamapusok ng mga kabataan at ang pinakahuli ang pagiging salat sa tamang edukasyon sa pagpapakatao ay ang puno at dulo bakit ang tao ay walang takot na nagsasamantala at nang-aabuso ng sexual. Po ang tunay na esensiya ng sexualidad. Ang paggamit ng kasarian ay para lamang sa pagtatalik ng mag-asawa na naglalayong ipadama ang pagmamahal at bukas na sa tunguhin magkaroon ng anak upang bumuo ng pamilya. Ayun lamang po. Marami pong salamat.